Ate,
Thousand nations, I see good in your face, girl, I mean it.
pwede magtanong?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So kaya pwede manging pagkain? Oh, shit! Oh, shit! Hingi pong pagkain kahit konti lang. Ay, thank you po. Ay, nakakaya naman, sir. Okay lang. Thank you, ah.
Wag. Wag.
Ay, thank you po.
Wala awat ha! Wala awat ha!
Sir, balot ko na lang, sir. Okay lang. May kanin po kayo?
Ayaw, di ba?
Okay lang. Ako na lang po ba? Ay, nakakaya naman po.
Sige po. Para alam niyo po kung gaano kadami.
Ay, sige po. Thank you po, ah.
Kapal ng mukha mo!
Sorry.
Wow.
Sandukin mo po, sandukin si Daddy.
Ano po kayong pamilya dito? Soriano po. Thank you po, ah. Napakabait niyo.
Balutin mo ako ng maayos at walang nakatingin. Huwag hayaang maubusan ng dessert at kakanin.
Sabi, ah. Talagang thank you po. Bait naman. Ano po luto to?
Gata.
Gat gata sa manok. Gatang manok. Okay na po to.
Mas ba't di ka gumawa ng ano, sis? Nate, ba't na kami ang alam? Pagod?
Ayun yung baso.
Kaya po.
Six, nine, nine, one.
Ay, masarap to ah. Hamonado.
Ayun yung baso.
Ito po yung inahanda sa Pasko na, ma'am. Masarap po. Yun, kahit lima lang.
Bakit Ba't may plastic?
Okay na to.
Dali ako nakabukas na kain na ako. Bahala kayo dyan.
Kaya ano gasin mo? Sa kunin mo na. Hindi na po yan.
Okay na po ito.
Ano ang gagawin?
Ma'am, thank you po ah. Napakabait nyo.
Kumain ka na?
Ma'am, thank you po. Salamat po.
Tamba lang.
Happy Fiesta!